Hello, good morning, good afternoon, good evening.
Wow! Uh, oh, talora. Si mama. Ama na si amay
Pasirin.
One, two, three, nine, nine. Puno na yung teddy bear niya, tigpipiso.
Kaya buksan na natin kanyang tubungan para pambili ng aming diapers or wipes.
Ang sa kanya lang yun, ha?
Sabi ko kay Bulbul,
Mag-ipon ka para may pambili tayo.
diaper at saka wipes.
Kaya kung may tigpipiso ako nakukuha, sukli,
Sa Lazada, sa Shopee,
Temu, ganon. Shein, ay diretso na agad yon kanyang tubungan.
sa nagbilang ako ng sampung piso.
Tapos,
Tapos ina-sketch tapean ko yan. O, diba? Sampung piso, sampung piso.
ayan, at parang natuwa si Bulbul.
Lahat.
Nang to, itatago ko para hindi makita ni Ate Joy, sabi niya.
Ayan.
Ayan o, nilalagay pa niya sa likod. O.
So, ang lahat ng karga niyan is two hundred thirty-five.
So, kailangan wipes muna. Ang dami pa niyang diapers eh.
Okay, bye! Follow for more!